Wow.
Kain.
Ano ang laki mo?
Hmm. Ito gusto ko. Isdang sangin-sangin.
Sarap palang isda.
Oh. At ngayon ka lang kumain ng isda.
Hmm.
Dahil nga sa amin ito. Hindi mo na ito, lagay mo lang din mamaya.
Hmm. Daliri.
Diyan bulikit. Mata-mata yan.
Mata-mata ba ito?
Hmm. So guys, oh. Shout out na lang. Alam mo lang kami ng asawa ko. <laughs> Nagutom na kami sa trabaho namin. <laughs>
Ano?
Ay, ito lang hindi ako kumakain ng sili.
Ay, kami mo, ano, Bisaya ka? Hmm.
Mga Bisaya ako, pero hindi ako kumakain ng sili.
Ito lang Bisaya, hindi kumakain sili, bakit?
Oh. Di ba kinuwento ko sa'yo, nagkaalmura nga tayo dyan?
Ay, oo pala.
So, gusto mo ba ma-hospital ako ulit?
Ay, hindi ah, ako na lang ah.
Alam mo, dyan ako magkikang madali.
Paano ba kainin ito?
Ganyan lang yan, oh. Asa yung kutsilyo? Maliit. Yun. Ay, dito, dito. Yun. Patuloy, hindi ko na tuloy alam.
Para daw sa ano yan, umiihi. <laughs>
Sakit mga gat, sakit mamitik to.
Hindi, sa umiihi daw.
Humihi.
Pag umihi ka daw, ganyan lang kainin mo.
Ayan eh.
Hindi si ano. Bigyan mo yun mamaya. Sabihin mo na lang na ano. Ito yung centipede, pero masarap to. Pag lumaki.
Ano, masugot ka.
Ito yung tinatawag na ah, lobster ba? Basta.
Sarap.
Hmm. Bigyan mo mamaya na.
Hmm.
So, paano makakain? Sabihin mo, ba't pero sa sabi mo? Nakita mo si Jana. Diba? Parang sarap ka. Magdahilan ka na lang. Balikan mo pag ginahan. Diba guys? Sarap talaga niya ito. Masarap siguro ito pag malaki.
Diba guys? Sarap kumain.
Hmm.
Habang kakain.
Pa-shout out na lang sa thirty-three viewers ko dyan. At saka sa thirty likers ko. Kasi ay thirty. Subscriber pala. Sorry, nabulol. Mga ka-L G ko dyan. Mga L. Mga tan. Eh? Mga tayon.
Mga fish.
Ayun, Jennifer Fish.
Bigyan mo sa Bobby.
Sunod ng piranha.
Pirena, may pirena pa.
Piranha.
May pirena na pa pala.
Hmm. Sa kanila na to, di ah.
Hmm.
Marami na yan. So, pa isda.
Ayoko na.
Tama na to. Sa kanila na to. Kawawa naman yung dalawa. Right, pasok pa ako.
Sarap talaga magkamay.
Magkamay ka na.
Kaso, butas yung kamay ko.
Ha?
Butas. Sarap talaga kumain na pag kasama mo mahal mo, no?
Oo.
Ganado ka, tapos ganado ka rin magluto.
Ang hirap pala ito.
Mahirap talaga yan.
Ay.
Pero masarap. Kaya nga daw yung masarap yung pinaghirapan mo. Maya, matatapos na tayo. Pagtutuhog.
Sarap pala to.
Hmm.
Kaya lang matinik.
Tama nga sabi niya, ano, matinik daw yan.
Hmm?
Ano na lang ito biya?
Mm.
Pag isdang pag-uusapan guys, favorite na favorite ko yan. Ito pinaka-favorite ko sa lahat isda. Namimiss ko nga sa Masbate ang kumain ng ganito. Kasi yung asawa ko ayaw pang umuwi.
Mm. Masakit.
Ang gawin? No.
Mm, tayo na.
Ganito kasi yan, bro. Hindi kasi ito malaki. Ito pwede ano yun. Hmm.
Ano sa'yo na,
Hindi, meron ako dito isda. Asawa ko guys, parang pambata kumain. Ng kalat.
Mm.
Mm-hmm. Sarap.
Sarap kumain eh. Ng isda.
Nawala ang ating hangover.
Pampatanggal talaga ang over ang isda. Kasi lalo na. Sa kami guys. At dito na lang nagtatapos ang aking vlog. Sarap sa pagmumukbang kahit kukunti. Ayan ang nangyayari sa aming pagkain. Hmm. Marami pang natira. Ayan guys, oh. Marami pa natira. Ay, natapon na yung sabaw. Dito na magtatapos ang aming mukbang pagkain. At dito na kami kasi maghugas pa kami ng plato. Maraming salamat. Bye-bye.
Kain sinigang ng asawa ko.
Ang sinigang. Tinula yan.